Hi, Attorney. Good morning. Marco from SMNI. Since na-mention niyo po kanina, going back po dun sa flood control scandal, since na-mention mo kanina na parang moro-moro na lang yung investigation ng government on flood control anomalies. And then you said nga na yung DOJ was with the ICI yesterday. For the record po, naniniwala po tayo na hindi na credible, hindi independent yung ginagawang investigation ng Ombudsman.
I regret to say na it is my firm belief na compromise na ang independence ng ICI with the government's undue and inordinate reliance on the DOJ to do everything. Kita nyo, nahalata na ni Senator Marcoleta. Blue Ribbon. Bakit nandoon lagi si DOJ Secretary? Di ba sabi nga niya, investigative arm na ba tayo ng DOJ? Bakit iniimbita yung DOJ Secretary? Di ba? Bakit dadalaw yung DOJ Secretary sa ICI? Bakit laging kasama si Secretary Dizon sa mga yung mga anong tawag doon? Yung mga ocular inspection. Hindi ba the secretary, all the members of the cabinet are alter egos of the president? Bakit nandoon ang alter ego ng president with members of a commission that is supposed to be independent? Di ba? May powers, binigyan ng powers. Far-reaching powers. Kailangan pa ba may DOJ? Kailangan pa ba may secretary ng Public Works na alter ego ng president? Extensions of the personality of the president. Yan ang mga inconsistency. O, SMNI, di ba sinasabi nila, yung mga pumunta daw doon sa compound ng Kingdom, walang barel. Di ba kita sa video may mga barel? Ganyan ang pamahalaan natin. You cannot rely on this administration to tell the truth. Puro panlilinlang. They say one thing but do another. Yan po ang nakalulungkot sa kasalukuyang administrasyon. Thank you po.
And so far, anong assessment natin naman doon sa ginagawang investigation po ng Blue Ribbon under Senator Lacson?
Eh, nakita niyo naman kung paano i-cover up. Tuwing napupunta na kay Martin, ililihis niya. Bago, eto pa ha, eto malalim kong iniisip ito sa Blue Ribbon at sa Senado. Okay. Kapag noong ang ini-enumerate ng mga Discaya ay mga congressmen, Wala naman silang ginawa, di ba? Noong si Hernandez at si Alcantara ang nagbanggit, mga senador, di ba ang DOJ finreeze agad through the AMLC yung mga bank accounts ni Senators Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, pati ba si Chiz na freeze? Oo. Finreeze, di ba? Oo. Bakit nung nagbanggit congressman, di finreeze? Bakit yung senador pinifreeze? Bakit yung NBI, although hindi na blue ribbon ito ha, which is under the DOJ, ang nirekomendang filan, tatlong senador, pero sa dami ng congressmen, dalawa lang ang pinapafailan. Si Zaldy Co at saka yung sa Caloocan, si Mitch Cajayon Uy.
Cajayon.
Oh, yun lang. Sa dami. Binanggit si Martin. Bakit hindi nila pinapafailan si Martin? Yung ibang congressman, ang daming binanggit ni Discaya. Di ba? Oh. Bakit ganon? Hindi kaya, then, naglabas si Lacson ng pahayag, halos lahat daw ng senador mayroong insertion sa flood control. What are they trying to do? Itong naiisip ko, ito theory ko lang naman ha. Since kaalyado nila yung House, and sa February 6, pwede na silang mag-file ng impeachment ulit. Pinoprotektahan nila yung House. Ang ginawa nila, they put a sword of Damocles over the heads of these senators na magta-try ng impeachment complaint kung may bago. Parang sinasabi nila, sinama pa nila si Bong Revilla, hindi porket senador ka, hindi ka makukulong. Hindi ba nakulong si Jinggoy? O, di ba? Nakulong si Juan Ponce Enrile, di ba? Di ba nakulong si Bong Revilla kahit senador? Magpa-file kami ng impeachment, kita nyo tinarget yung mga anti-impeachment na nakita nila. Si Jinggoy, Joel, Chiz Escudero, yung mga nag-archive. Pag hindi kayo umayos, pakukulong namin kayo. Amin ang DOJ at baka maging ombudsman si Boying Remulla, wala kayong pagtutunguhan. Kulong kayo pag hindi kayo bumoto in favor of impeachment. Tinakot na nila. Ito mo, ang pronouncement, halos lahat ng senador. Sino lang daw wala? Tito Sotto ba? Si Ping mismo, saka si Risa Hontiveros, yung mga kakampi nila. Maaring totoo, pero why bring this up now? Di ba? Ang hinahanap natin, congressman at senador na aktwal, na tumanggap, hindi yung may insertion.
Eh kung hindi tinanggap eh, sino ba nag-insert? Hindi ba yung small committee, sinasabi ni Toby Tiangco sa GAA? Eh bakit tatakutin mo yung mga senador? May binabalak ito kasi malaking dagok sa kanila nung na-archive yung impeachment kasi natalo sila sa Supreme Court. Plus, pumutok tong flood control, hindi nila malaman kung saan nila kukunin yung perang panuhol na naman doon sa mga pipirma sa impeachment. Ito ang plan B nila. Okay, mapa-impeach tayo. Anyway, kontrolado pa naman natin ang House. Lahat ng dissenters dyan, katulad ni Kiko Barzaga, ipitin natin, ethics complaint natin. Pagdating sa Senado, may leverage tayo. Umayos kayo or idadawit kayo sa flood control. Kasi kontrolado rin namin yung DOJ at NBI. At baka maging kontrolado rin nila yung ombudsman. So nakikita nyo na yung laro eh. Kasi when you look at it, chess player ako eh. You have to look at the board, mga 7, 8 moves ahead. So yan ang nakikita ko dyan. Kaya pinilit nilang palitan yung blue ribbon, pinilit nilang palitan yung Senate President.
Attorney, last na on my end.
Thank you.
Nag-resign na po
Promise ha, last na. <laughs> De, biro lang.
si Zaldy Co. In-expect ba natin na sana kahit itong si Martin Romualdez mag-resign na rin?
Hindi ko alam eh. I hope na he belatedly gets a sense of delicacy kasi hindi lang naman isa at alam nyo, common knowledge naman yan eh, na it goes all the way to the top. Hindi naman magkakaroon ng insertion kung hindi alam ng speaker. Di ba? Yung si Zaldy Co, wala namang saysay yung kanyang pag-resign. Kasi papalit lang doon yung second nominee ng Bicol Saro. Di ba? O. Ano, Ako Bicol ba? Sorry. Ako Bicol. Oh, Bicol Saro pa nga pala si Boy Bambolyas, oh, si Terry Ridon. Anyway, papalit lang naman so walang epekto sa party list niya. In the meantime, magiging moot and academic yung ethics complaint laban sa kanya. Kasi ang ethics complaint naman, ang sanction lang noon, either suspension or expulsion. How do you suspend or expel someone who has already resigned? Hindi pa makakalkal yung mga dapat makalkal laban sa kanya. So, I think that was a good move on his part. Hindi pa siya subject sa orders ng leadership ng House na, uy, bumalik ka na. Oh, yun ang purpose ng pag-resign niya. Obvious naman. Thank you. Daghang salamat.